I am an affiliate. Of course, nagpo-promote ako ng mga products sa mga videos na ginagawa ko. Pero hindi ibig sabihin nun, lahat ng product na bibilhin ko online ay ipopromote ko. Kagaya na lang nito. Ayan. Wala kayong nakita sa mga videos na nagpo-promote ako ng mat na to. Bakit? Eh kasi naman, iba yung dumating. Ang ganda-ganda sa video at saka sa picture. Pero tingnan nyo naman, naglulungtoy, ayan. Doon sa picture at video, makapal. Pero ito, ayan. Manifest tapos, tingnan nyo ha, testing natin sa floor para makita nyo. Sa video at saka sa picture, maganda ang quality ng mat na ito. Pero nung dumating, nako, bukod sa manifest, tingnan nyo. Tapos, tingnan nyo ha, ayan. Ako, hindi siya kagaya ng ibang mat na ano, pero ito, hindi siya mag... Ayan, tingnan nyo ha, ayan. Mm. Mm. Nagkakahiwalay agad. Parang sikat at... Ayan. Hindi ko na alam kung nasaan yung iba. Ito na lang ang natira kasi nga hindi naman useful. Tingnan nyo, ayan oh. Hindi siya, hindi siya fit, manifest. Basta hindi maganda yung quality. Tapos ayan oh, naghihiwal, naghihiwalay. Parang si Catherine at saka Daniel din lang. Parang Bea at saka Dominic, oh, ayan. Naghipo, naghiwalay. Diba? I-compare mo naman dito sa mat na ito. Ang tagal na nito. Isang dekada na yata ang mat na ito galing pa sa ano, sa ibang bansa. <laughs> Pero fit na fit pa rin. Parang si ano, parang si Zoren at saka Carmina Villarroel. Hindi pa naghihiwalay. Diba? Tingnan nyo, ang hirap paghiwalayin. Quality. Maganda pa rin, oh. Diba? Hindi siya madaling mapaghiwalay. Intact pa rin siya, parang si ano, Zoren at saka Carmina Villarroel pa rin. O, diba? Parang Annabelle at saka Eddie Garcia lang. O, ayan. Intact na intact siya. Hmm. Mahirap paghiwalayin. Hindi kagaya ng mat na ito. Diyos me. Hmm. Diba? Ang pangit. At ito pa yung mga t-shirt na order ko online sa Lazada. Last year pa yata ito, o last year or hindi, nung pandemic. Na-order ko ito online sa Lazada noong pandemic. Kasagsagan ng pandemic. Maganda yung tela, oo, maganda. At hanggang ngayon, sinusuot ko pa rin. Paulit-ulit ko nga itong sinusuot. Pero dito lang sa loob ng bahay. The reason kung bakit hindi ko pinost or binenta or pinromote kasi yung description ng product, yung picture ng product sa online ay iba. Iba yung picture, iba yung dumating, pambahay lang, pero yung picture parang pwede mo siyang gamitin na panlabas, pangporma. Kaya lang nung dumating, mukha na siyang pambahay. So, yung description ng product, yung picture ng product ay ibang-iba dun sa dumating. So kung ipopromote mo siya, syempre makikita ko yung, makikita nila yung picture, tapos darating ganito, di ba? Pero, meron din naman akong nabiling t-shirt sa online, sa Lazada na maganda yung quality. Tama yung itsura sa picture, tugma yung description ng product. Recently lang na nabili at naipost ko ito, naipromote ko na ito sa page and profile ko. Ayan. Maganda kasi yung quality, tama yung ano, description ng product, kung anong klase ng tela, kung gaano kanipis, yung size, tugmang-tugma lahat. Kaya worth it na i-promote. At saka, bagay. At ito pa, ang isa sa mga product na naipromote ko na. Naipromote ko na siya, nagawan ko na ng tatlong video, naipost ko na sa tatlong account ko. Kaya lang, kaso, last month, bumili ako ng limang piraso, ito na lang natira. Ay, apat pala. Bumili ako ng apat para i-promote ulit. Kasi nakagawa na ako ng apat na video na i-post ko na.
Kaya lang, may nakita ako sa Google na warning tungkol sa sabon na ito na hindi pala siya F D A approved. So, i-search ko nga, baka naman matagal na yung warning na yun ng F D A. So, nag-search ako sa YouTube, sa Facebook, pero wala talaga akong makita kung ito ba ay F D A approved. So, nag-search ako sa website ng F D A. Doon mo kasi makikita yung mga pangalan ng, ng mga beauty products, mga sabon na F D A approved at saka mga hindi. Tapos, meron pang sinabi doon sa warning na kung sino man ang mag-promote or magtinda ng ganitong mga klase ng sabon na hindi approved ng F D A ay kakasuhan. Siyempre, natakot ako. Pero sabi ko, ang dami namang nagbebenta sa Shopee, sa Lazada at sa TikTok ng ganitong sabon. Pero siyempre, mas maganda pa rin yung safe tayo. Kaya pinagdidelete ko na yung mga video. Apat na video na nakapost sa iba't ibang account ko. Mahirap na. So, hindi ko na siya pinopromote. Sa mga products na nabili ko, pero hindi ko na i-promote, hindi ko na ibenta, hindi ko na pakinabangan, sayang talaga ang pera. Pero mas mabuti na rin yun kaysa lahat tayo ay ma-scam. Kaya sana sa mga affiliate na iba dyan, huwag naman sana nilang i-promote yung mga product na alam nilang hindi worth na i-promote or hindi helpful, hindi ka pa pakinabang, diba? Actually, may binili pa akong isang beauty products, kilalang beauty products sa online, lalo na sa TikTok, pero hindi ko pa siya bibigyan ng review kasi ano, hindi ko pa alam kung <laughs> effective. Ginagamit ko pa lang. Kung ano yun, secret, saka ko na sasabihin. So, yun lang.